Oh, nagharvest na si Ondoy kung ano, tubo.
Day, putlo mo day sa sako bag day.
Mm, may madala na namin.
Day.
Mm.
Ano nakadudo.
Yan, makadala na kami ng tubo.
Tama day? Tama na?
Tama na yan.
Okay, pa so.
Oh, sige, kuhain mo pa. Eh, nagharvest kami sa ano tubo ni Papa Seryong. Saka yung ano ko, tinanim ko doon. Hinarvest namin. Tinanim ko. Yan. Yan, na-harvest na namin yan. Ito. Na-harvest na namin yan. <laughs> O, yan. Tama na yan.
Bis ko ba ni?
Tama na yan.
Sikob sikob.
Oh, sakob. Isa. Ang sakob. Kuhain ko muna ang sakob. Kuhain mo. Ay, isa. Kay ma- matusok ko. Matusok ko, ana. Niya, dire. Hmm. Huh. Na, tusok sundang. <laughs> Naigo lagi na ako na doy og kuan doy bakos. Gamay dako man unta kog hawak kay pampapa. Na-harvest na namin ng mga palalabs. Naka-harvest nami og tubo ni Papa Seryong. Harvest. Harvesting nya. Kuan pod kamote siya nanguhag kamote sa iyang tanim. Nya pa tubo. Nya ra ang iyang kamote. Di pa may gamay pa. Babay na mga palalabs. I love you all. Uy, nabuhi na ang kanira intaw nabuhi ang abukado wala. Tinanom ko nga kuan bungon. Pero ang abukado wa mabuhi, patay. It will be die. <laughs> Uy, may dako pinya pa pa. Pa gulang na ni nga pinya pa?
Ha?
Guwang na ni nga pinya og di pa.
Buang na. Kay isa na na nahinog din na. Gikuha ko nila giko.
Uy. Makaon na na siya pa.
Makaon na.
Uy, asay makaon na na pa kay mangayo ko pa.
Kana na.
Kani, kani? Kana.
Kana kana. Da agdari, agdari lagi gikuha na nila hinog.
Ay.
Nga kana na dungan naman eh.
Ah. Kani di ay siya, no.
Kani, kani kana.
Ayaw kanang isa lang.
Ha?
Kanang isa ray kuha ah.
Oo.
Kay para pod ilaha pod ang uban. Kani kani ra pa oh kini.
Adi man kay kuan man sila kana pabor man din eh, naa may daghang naa may daghan ini.
Aw.
Ikaw. Kay June, di pa man mi makaanhi tingali aning June. Layo baya diri sa Ubay, aw Bayabas.
Na ay.
Aguwang lagi di ay pa.
Hinog hinog na ah.
Wow, guwang. <laughs> Ay, kalami ana. Kalami ana kaunon.
Na hinog na oh.
Oh, hinog na di ay na.
Mm.
Hala. Hinog na di ay. Kalami ra ba ana? Wow, makadala naman kami pinya ngayon. Makatikim naman kami ng pinya ng Papa Siryong ko.